Yun. Putang ina mo. Ah, ikaw kumain, tang ina mo. Yun nga eh, gago ka pala eh. Ay na!
Anong ulamin natin?
Kayo, may ulam ako dyan eh.
Anong ulam?
Dami ko ulam dyan, tang ina.
Mag-ano na lang, anong tawag na to? Bibili na lang ako ng ano, anong gusto mo ulam?
Eh, wala akong ulam. Anong gusto kong ulam? Eh, kayo. Kung anong gusto niyo, yun ang.
Ayun nga. Ano na lang, gusto mo ng ano, butter garlic shrimp.
Ay, yung hipon?
Shrimp nga, hindi hipon. <laughs>
Hindi ka, gago. Ano mas sabi sugpo, isa rin yun.
Tapos bili ako na ng pagkain aso.
Sige, wala, kayo-kayo mo. Eh, ako, walang problema sa akin. Kahit anong ulam, pwede.
Ayun na nga, ayun na lang. Para ano na, gawa na lang agad. Pa, di pa nagsandok. Oh. Ulam ng aso tsaka yung ulam na gusto mo. Tara. Sandok na kayo. Ay, sandok na. Okay, ano yan?
Sawan.
Sawsawan ka pa, ah. Eh, ano yun lang, ano nyo na yung ano. Ready nyo na yung ulam.
Oh.
Ayun yung pagkain ng aso. Ano yan?
Adobo to eh.
Ah, adobo.
Oo.
Ito na lang. Ano, wag na, hindi yan. Ito na lang atin.
Ano?
Yung ano, hipon.
Ay.
Sabi mo hipon yung gusto mo.
Shrimp? <laughs> Yun. Yun. Putang ina mo. Makakain mo ba ito? Putang ina ka. Hilaw. Putang ina itong hayop na to.
Sabi mo, butter garlic shrimp.
Oh, eh, hilaw.
Wala naman sinabing lutuin.
Putang ina ka. Ikaw kumain. Tang ina mo. Kakain na, gugutom na ako.
Oh, butter?
Eh, kainin mo yung butter. Ito yung bawang sa'yo.
Garlic
Tsaka to, putang ina ka. Hayop ka. Ito na lang. Yung nga eh, gago ka pala eh. Tang ina mo. Sige, mauna ka. Putang ina mo, kakain ako. Putang ina mo ka. Putang ina to, ito pwede pa.
Butter kakainin mo.
Oo, eto, putang ina, hilaw.
Butter garlic shrimp nga, eh, anong kulang lang dyan? Paminta lang.
Gago ka pala, akala ko luto rin ginawa mo. Putang ina ka eh.
Grabe ka naman, pinagbinigyan ka na, gusto mo pa lutuin pa.
Ano pa, makakain mo ba yung kung hindi luto? Putang ina to nga ito to.
8 hours later.
Oh, pili na. Ano pipiliin mo?
Amo, this, this.
Ang beer.
Yeah.
<laughs> Hindi mo pwede ng beer. Ano daw, anong doneness daw ng steak mo?
How do you like your steak to be cooked, sir?
What kind of steak you got?
This one,
What is the delicious? Delicious. I want delicious. <laughs> The Daniels?
Doneness.
Daniels? Oh, go ahead.
Ano Ano, anong gusto mong ano, luto ng steak?
Oh, ihaw. Oh, ihaw.
<laughs> Ah, ano?
<laughs>
Reference tayo dito, sir, para
Oh, ano?
Oh, sariwa to. Ah, huwag yung mapula-pula, Diyos ko.
Oh, ano, ano?
Oh, ito. Well done.
Well done. Hindi mo kaya kagatin yan.
Ah, matigas to?
Yes.
Wow.
Ay, thank you.
Hindi ka naman problema sa hipon eh. Yung totoong hipon.
Oo nga eh.
<laughs>
Makakain mo ba ito? Putang ina ka. Hilaw.
Sir, can you cut your steak in the middle to check if the doneness is correct po?
Ano daw?
Ha?
Ano daw?
<laughs> Hiwain mo daw sa gitna para malaman mo kung ano.
Sir, ako maghiwa ng steak.
Tagalog ako. Ay, hindi, ako na. <laughs> Oo, naiintindihan ko, ako na.
<laughs>
<laughs> Thank you na lang. Yun ang English ko.
Thank you. Sarap yan.
Ito original.
Ano na?
Itong original.
Bakit?
Eh, kanina hilaw. Tangina Ito, ito.
Luto na talaga yan. <laughs>
Hindi ako yung
Balutin mo ako. <laughs> Iyong pagmamahal.